Ang Daily Bible Verse ayon kay San Marcos chapter sixteen verse fifteen ay isang mahalagang talata sa Biblia na naglalaman ng isang malakas na utos at isang malaking pangako. Sinasabi nito, "At sinabi ni Jesus sa kanila, habang kayo at humahayo sa buong mundo, ay ipangaral ninyo sa lahat ng tao ang magandang balita." Narito ang mga aral at puntos mula sa talatang ito. Una, ang utos na ipahayag ang mabuting balita, the commandment to proclaim the good news. Si Jesus ay nag-uutos sa kanyang mga disipulo na ipahayag ang mabuting balita sa buong mundo. Ang mabuting balita ay ang mensahe ng pag-ibig at kaligtasan ng Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo. Pangalawa, ang kahalagahan ng pagbabahagi ng mabuting balita, the importance of sharing the good news. Ang mabuting balita ay mahalaga sa lahat ng tao, kaya dapat itong maibahagi sa lahat. Ang pagbabahagi ng mabuting balita ay isang mahalagang bahagi ng pagsunod kay Jesus. Pangatlo, ang pangako ng Diyos, God's promise. Ang talata ay nagpapahiwatig ng pangako ng Diyos na sasama sa mga disipulo habang ipinaproklama nila ang mabuting balita. Ang Diyos ay nagbibigay ng lakas at gabay sa mga taong sumusunod sa kanyang utos. At ito naman ang mga aral. Una, ang mabuting balita ay para sa lahat. The good news is for everyone. Ang mabuting balita ay dapat maibahagi sa lahat ng tao. Pangalawa, ang pagbabahagi ng mabuting balita ay isang utos. Sharing the good news is a commandment. Ang pagbabahagi ng mabuting balita ay isang mahalagang bahagi ng pagsunod kay Jesus. Pangatlo, ang Diyos ay sumasama sa atin. God is with us. Ang Diyos ay nagbibigay ng lakas at gabay sa mga taong sumusunod sa kanyang utos. At ito naman ang mga puntos. Una, ang mabuting balita ay ang mensahe ng pag-ibig at kaligtasan ng Diyos. The good news is the message of God's love and salvation. Pangalawa, ang pagbabahagi ng mabuting balita ay isang mahalagang gawain ng mga Kristiyano. Sharing the good news is an important task of Christians.
Pangatlo, ang pagbabahagi ng mabuting balita ay isang mahalagang gawain ng mga Kristiyano. Sharing the good news is an important task of Christians. Sa pagtatapos, ang San Marcos chapter sixteen verse fifteen ay isang talata na nagbibigay ng inspirasyon at pag-asa. Ito ay isang paalala na mayroon tayong mahalagang papel sa pagpapalaganap ng mabuting balita sa mundo. Sa pamamagitan ng pagsunod sa utos ni Jesus at pagbabahagi ng kanyang pag-ibig at kaligtasan, makatutulong tayo sa pagbabago ng mundo. Purihin ang Diyos. Hallelujah. Amen.
Thanks God, nawa nagustuhan niyo ang video. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow niyo po si Brother Cris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels at like. Subscribe, share, and comment. Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life.